Nag-i-explode yung building. So pag instead na ipupull nila ang door, natulak nila, sa karamihan nila po, talagang natrap sila sa loob ng Hello guys! Welcome to my channel! My name is Yolly and mag-discuss na punta karon guys sa atong mga tips, mga tips nato, uh, mga tips natin po pag mag-stay tayo sa hotel. Nandito muna kami sa hotel ngayon guys. Today is Thursday and yan ang ano namin guys, oh, yan ang nandito kami po sa third floor. Bakit i- i-share ko lang po sa inyo itong uh, mga information na hindi ninyo uh, siguro alam pa na sa mga sa lahat po na kailangan ninyong magho-hotel kayo kung nandito po kayo sa Amerika po or, or kahit saan man po sa buong mundo, na mai-share ko lang po na ito, live and learn ko ito, uh, sinishare ito ni Mister kasi si Mister ay nagiging firefighter for over twelve years. So mai-share ko sa inyo guys na kung kukuha kayo ng hotel na ako, taas nga. Kung kukuha kayo ng hotel, kailangan na ang kukunin ninyo, kasi may option kayo eh. May option kayo na pakuhan ila anong floor na gusto ninyong uh, gusto ninyong i ano i ang gusto ninyo anong floor, ang kukunin ninyo guys below seven floor. Kasi nga kasi nga sa mga kaalaman ng mga firefighters, ang pinakamataas na ladder po na um, na maakyat nila is seven floors lang po guys. seven floor ang maakyat nila, hanggang one to seven floors ang ladder nila na kataasan ng ladder nila. So kung kung gusto ninyo, kung anong mangyari sa si, kung anong nangyari, knock on wood lang ha. Kung anong mangyari, kung may mga mga fire or mga anong anong mga trahedya na hindi natin alam. So in case, so malaman ninyo na ayun. So seven floor lang po ang maabot ng mga firefighters yung mga ladder nila. So kailangan kailangan nandoon kayo. Ito kami, dito lang kami sa third floor. Uh, uh, dito kami sa third floor dahil um, ayaw namin na nandoon kami sa itaas. Yan lang po guys na mai-share ko lang sa inyo na kailangan malaman ninyo na sa mga, hindi kasi natin alam kung sunog, kung earthquake, or ano, anong anong mga mangyari. Huwag kayo sa itaas guys. Oh, huwag kayong huwag kayong sa mga itaas na ano, kung walang mga available no. Basta as possible, uh, magstay kayo sa lower floors. Hmm? Yan lang po guys ang mai-share ko sa inyo dahil ay dahil ay napaka-importante itong information guys na kailangan kayong malaman na kailangan magstay kayo sa lower floors as possible. Yan lang po guys, kasi ang ano guys, ang ang Kaya nga yan ang mga sinishare sa akin ni Mister talaga na yung mga staff nga eh, yung staff doon sa yung sa desk nang dumating kami, yung nag-entertain sa akin, hindi din niya alam na yun pala uh, until seven floors lang po ang ma- ang maabot ng kataasan ng ladder ng mga firefighters. Kaya iyan, kailangan ninyong i-aware ang sarili ninyo sa mga panahon ng mga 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 yung mga natural disasters ba, no? Kaya pa, palagi tayo maging alert. At saka ito pa guys, na pag mag uh, pag magpunta kayo ng restaurants or kahit saan kayo, kung kahit sa, saan kayong magiging uh, magpunta kayo, kasi kung minsan hindi natin uh, alam, katulad ng sa disco, pag mag-disco kayo, di ba naalala ninyo yun sa Pilipinas? Yung sa Pilipinas may disco noon na na nangyari na ang diskuhan po ay nasunog. Iwan ko lang kung sa kung kayo ba ay aware noon, kasi ako that time high school pa ako eh. So disco, ang daming nasunog na mga mga kabataan dahil yung na nag-disco doon, ang diskuhan nasunog. Yun pala yung door pala. Iwan ko lang kung na, na-remember pa ninyo yun na pag ang door is open, you have to pull it. So pupulled mo yung door. Ang ginagawa ng mga katauhan dahil nagpapanik, pinupush nila ang door. So yung pinupush nila ang door, so nagka nagka-panic-panic na yung mga tao doon kasi nag-ano sila ng papaano nila, ay nag, nag nagtulakan na sila ba? Yung nagtulakan na sila, nagtulakan na, hindi na hindi kasi nandiyan na ang fire. Eh bu, ano uh, talagang nag-explode, nag ano, nag-explode sa apoy yung ano, nag parang yung pag pag ano kasi yung apoy nag-i-explode yung building. So pag instead na ipupull nila ang door, natulak nila, sa karamihan nila po talagang natrap sila sa loob ng diskuhan. Hindi ko lang alam kung saan yun nangyari, pero that time po high school ako. Pero naalala ko lang sa mga balita na yan na maraming mga kabataan, maraming mga kababaihan, mga kalalakihan po sa loob ng diskuhan ay nasunog sila po dahil natrap sila sa loob. So yan go guys, ang i-share ko sa inyo. Pag magpunta kayo ng diskuhan, magpunta kayo sa mga restaurant, magpunta kayo kung saan kayo magpunta guys, sa malaking sa mga casino, oh. Kailangan nandyan kayo sa malapit sa exit. Aware ninyo ang lahat guys. Aware at aware ninyo ang lahat dahil hindi huli ang hindi huli ang mga eh, mga mga time ma, ano na natin, hindi natin ma ano, ito lang video na ito mai-share ko sa inyo dahil yung mga awareness natin na hindi natin iniisip, na mga ano mga pangyayari na hindi natin maiisip. So yun guys, kailangan nandyan sa sa utak ninyo yan na mag-aware kayo sa lahat ng panahon kasi hindi natin alam ang mga pangyayari, hindi natin predicted ang mga pangyayari na mangyari na sa iyong buhay. Kaya pag magpunta kayo ng restaurant, magpunta kayo ng diskuhan, magpunta kayo kahit saan, katulad ng dito sa hotel, mag Magpunta kayo ng magpunta kayo ng kahit saan magpunta, kailangan nakakita ninyo nakita ninyo yung mga exit. Malapit kayo sa exit po, sa exit makita niyo kahit dark po, may ano, katulad ng mag, manood kayo ng mga sa sa manood kayo ng yung mang yung Ano, yung eh, acrobatic or mga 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 yung mga mga entertainment man doon kayo sa loob, kailangan ano, kailangan nagiging aware kayo na makita ninyo yung exit para kung anong mangyari, diretso kayo guys makalabas. Okay? So yun lang po guys ang ating uh, share video for today. Mga paalala lang po, mga alertness natin lahat. Thank you guys for watching. Don't forget to sub to like and subscribe. Being Yolly po. Have a good day. Bye-bye.